Ayan, alkansya. Ayos yan ah.
Pink, pink.
Ganda nga yan, siyempre.
Ah, punuhan muna na kay Mario, 50.
Wala pa ako pare. Pang ano lang pare. Content lang pare.
Ano 50 mo?
Wala pa pare. Pang content lang to pare. Ganda ng ano eh. Ganda ng bahay oh. Pang alkansya ba? Ayan oh. Ganda eh. Ganda pa naman. Maganda yan. Oo, kuha yan.
Kaya siya kuya, 50 na lang.
Mga barbero. Oo. Ang ganda din yan, ma'am. 50 pre. Ano ka na pre?
Ubus na eh, oh.
Oo, ang gandang kulay pare oh. 50 lang yan. Yung bahay na alkansya pare. Ayan oh.
Mami, wala naman.
Ayan.
Ah, sige lang.
Ay, may kukuha niyan, may. May kukuha yan, may kukuha yan.
Ano isa?
Eto kuya, sinepa lang, kaya may go.
Oo. Ganda yan eh.
Ano to?
Ayan.
Wala naman sira yung ganito niya.
Oo, goods yan eh.
Sinasabi ko na
Sige pre, kuha na pre.
Blue, okay ba to?
Oo, blue.
Walang sira.
Ayan oh. Ganda alkansya yan pre.
Ito, dalay mo kuya.
Ayan.
Yan.
Oh, maganda yan. Para pang ano lang ni ma'am. Maganda din yan eh. Ayan, may-ari niya no. Ayan.
Salamat kuya.
Sige po.